Yung isa, oh. Si Jiago wala pa sa mood, oh. Ayaw pa niyang lumabas, oh. Yung isa, oh, nagigising na, oh. Oh, sus. Ano mo, kuya? Wala pa sa mood si kuya nimo, eh. Wala pa sa mood si Kuya Jiago nimo, oh.
Yung reaction.
Wala pa siya sa mood. Come on. Wala pa sa mood si Kuya Jiago nimo, eh. Saan ka man na? Nana outside pa, bibing? <laughs> Hindi talaga yung sinusukuan ni Hunter, oh. Saan man na, Bing? Dali na. Tangan na yung busal ya. Tangan na yung busal. Yung isa, wala pa sa mood, oh. Opo, opo. Wala pa sa mood si Jiago ko, oh. Dahan-dahan, wala pa sa mood si Jiago, ah. Sus, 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 sus. Wala pa siya sa mood lumabas talaga pa, oh. <laughs> Wala pa siya sa mood makipaglaro kay Hunter. Papa. Ayaw pa niya lumabas. Kasi kung gusto mo lumabas yan, tumayo na yan.